Si Manuel parang tatay na nangungubra. Ah, oy, ayoko. Ganyan.
Ayaw na pinatatapat sa kanya ang video. Nung nakatapat na, ay ayaw na daw niya. <laughs> Bakit ayaw mo na? <laughs> Bakit ayaw mo na? Parang tanga. Pinatatapat sa kanya ang video nung pangit ng buhok niya. <laughs>
Guys, si Manuel bibili lang ng luya, manyapat may bagong motor. Sa Balele pa bibili ng luya, eh, dalawang barangay ang nilagpasan. Dahil siya ay may ano lang, may motor na bago. Ang luya ay doon, nakarating ng Balili. Eh, siya'y sakay na kulot at bibili tayong luya sa Balili.
Yung isa naman luya.
Eh, isang luya, eh, isang pitpit naman ng luya at tinola yata ang lulutuin sa Balili pa. Dalawang barangay ang nawala. May di...
Dahil hindi ako marunong mag-placer, dito pala naka-placer na ako.
Hindi maalam mag-placer.
Dito pala naka-placer na ako, guys, ha.
Di, angkas mo naman si Unyak.
Ano lang ang pala eh.
Kala ko yung sa Balele.
Muna kayo.
Sa wawa na lang daw, sa tabing dawa. <laughs> Ang luya, inabot na ng wawa.
Sa wawa naman kami pupunta guys, bibili luya.
Itanawa na. Sa, sa Tinurik ang daan.
Mars, sa tinurik daw ang daan.
Mars, sa Tinurik ang daan.
Para luya.
Tanauan.
Luya lang inakabot ng Tanauan.
Lakad.
Isang pitpit na.
100!
Ano, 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 ano?
Ito lang, 100! Para hindi na kayo bumili.
Tinola lang ang lulutuin ni isang plastic na nabili.
Dahil ayaw niyong bumaba. Ginawa ko 100.
Napaka-elman, 100 pesos.
100, Mars.
Shout out!
Walang iyan ini, ano pa?
100 ito mo ang nabili niya.
Maliit, magkano?
Isang plastic.
Tumayo pa ng baliliga.
Dalawang barangay ang nawala.
Ang maliit, magkano?
ano?
Saan tayo?
Wa, yung yung, yung may pulis na, nanlaglag pa ang luya. <laughs> nanlaglag pa ang luya. Guys, aray ang luya, ansi. Ay, payan. Kala ko, <laughs> kala ko yung luya eh.
Iano ko lang.
Ay, oh.
Parang hudas ang mga luyang ito.
Si Ana, nanlaglag na ang luya naming binili. Diyos ko. Pati pa eh. Guys, may pulis na nanlaglag pa ang luya. Diyan na! Hoy! Hoy, huwag mo naman akong iwanan. Bye!
Ba't sa ngipin ko na naman
Kumain mo kasi. Ay, may po.
Oh, huwag kang ano dyan. Meron akong ano dyan.
Kaya pala hindi kami na-aksidente kasi may santo siya.
Pati pa ay naging luya.